Hi guys, good morning. This time, nandito tayo sa Tumana Bridge sa Paanan. May pupuntahan tayo guys dito sa Tumana. Mag-inquire ako regarding sa motor. So let's go, samahan nyo ako. So medyo magtatanghali na, alas diyes na pasado. Hmm. Mag-overtake siya. Yun guys, Farmers two. Dito tayo sa Tumana guys. Approaching J P Rizal. Ang J P Rizal guys, may access yan doon sa Kwan, sa Commonwealth. Pagdating mo sa dulo, So itong J P Rizal na guys, ito yung papuntang Marikina mismo, proper. Yung sa likod ko, yun ang papuntang Commonwealth. At saka uh, doon sa Kongreso. Lusot yan doon guys. So let's go, medyo matraffic dito sa kabilang side. So dito tayo guys mag-inquire. Oh. Marami na dito, sunod-sunod na yung mga tindahan ng mga spare part ng motor o mga kwan na yun, no? Tulad niyan, no? May mga gumagawa. So mag-inquire tayo. Eh, tanong lang ako. Kasi mahirap siya i-start, mahirap din siya i- kahit bago lahat. Sa yung kwan niya, battery.
Hirap ang kwan? Unang andar?
Ha?
Hirap, hard starting.
Kahit start mahirap siya. Kailangan ilagyan mo siya ng gas. Tignan mo. Ah. Ah. Kailangan isang iganyan mo siya eh. Tapos parang may mararamdaman ka na pumuputok-putok. Ano yun? Ha?
Patay mga boss, patay mo.
Ah, patayin ko muna. Pag ganyan, anong kwan yun? Yun?
Tune up na ba yan? Tune up na ba yan?
Ha?
Tune up na yan?
Hindi pa? Pag tune up, magkano?
Palit ka na ba ng langis?
Ha?
Palit ka na ng langis?
O, kapapalit lang to nung nakaraang kwan. Inquire lang muna ako kung magkano. Magkano ba yon?
Buti ka na mga ano,
Ha?
three hundred fifty.
three hundred fifty? Yung palinis ng karburador.
Pili ng karburador, i-adjust ng valvula, kasi din na air cleaner. Tapos yung mga ahos, titignan kung may putol.
Magkano lahat yon?
Mabuti ka mga three fifty na.
Ha?
Mga three fifty.
three hundred fifty pesos?
Tagal na bang ganyan yan?
Ha?
Tagal ng ganyan?
Ngayon kwan lang, nakaraang araw kwan lang, mga two weeks, ah, three weeks pa lang. So kaya nga nagkwan ako. Sabi ko pa, ipatingnan ko nga kung mag-inquire ako rito sa inyo. Kasi dati, ikaw yata naggawa nito eh. Yung nabasag yung kwan dito, di ba? Dati siyang nagawa niyan eh. Nadurog yung kwan. Ano yung madalas nasisira dyan, sir? Anong madalas nasisira sa SkyDrive?
Yung mga... Yung, ano, yung nagatulak ng gasolina.
Hmm.
Pero mga ganitong katagal ng model, ito, eh, mga valvula. Mga hard starting. Try muna natin ito, huwag muna dito kasi pag dito, mahal ang tingin.
Ah.
Hindi nagcha-charge yung battery mo.
Ha?
Hindi nagcha-charge.
Hindi daw eh. Sabi nung kwan yung pinalitan ko, wala nang laman yan eh.
Kailan ka nagpalit? Kailan ka nagpalit ng battery?
Ha?
Kailan ka nagpalit ng battery?
Isang linggo pa lang yan.
Pero,
Hindi, okay pa naman siya. Kasi akala, kasi pina, dapat hindi ako bibili. I-charge ko na lang yung kwan. Kaso sabi nung binilang ko niyan, hindi na si-, na, nagcha-charge naman siya kaso lang mama mauubos din agad kasi na naubusan na talaga, nasagad na. Tama ba yon? Sabi kahit i-charge mo yan, mag-, maglo-load yan, pero mabilis maubos din. Kang buko mo kuya?
Ano po, ano po?
Oh, eh.
forty-five, sir.
Ha?
forty-five.
forty-five?
Oo.
May malauhog?
Meron o, malawok.
Ha?
Oo.
Ayan, ano yan? Palamig? Hindi kayo rin, sir, yung kwan.
Pwede o. Hiwalay ko, sir.
Hiwalay na lang, oh.
Sariwa C B C. Pre.
Kala ko wala na eh, kasi pa-, parang wala nang natira eh.
Meron pa naman.
Marami pa yan?
Wala na o. Ito na.
Ah.
Last na po sa inyo, sir.
Pauwi na. Ano yan? Mala kanin? O mas matigas pa sa kanin?
Hindi naman. Malambot na. Malambot dito, ano na eh. Maganda na talaga pansalad.
Hmm.
Kaya binibenta ko.
Ang muna. May straw ka naman, sir, no?
Bigyan na lang itong baso, sir.
Ha?
Bigyan na lang ho itong baso. Bawal sa amin yun, sir eh.
Ah, ganun ba? Yung kwa na lang. Kasya na ba yan dyan?
Dalawang inom. Dalawang inom.
Yung malaki-laki na lagay mo, para isang lagay ko lang, isang buhos.
Okay, sige, sige.
Dito ko lang kasi inumin eh, baka mamaya magsalin-salin pa, matapon. <laughs> Okay, thank you.
Salamat ho.
Okay guys, inom muna tayo ng buko na nagkakahalaga ng forty-five pesos. Dati twenty-five lang to eh. Dati pa yun. <laughs> Ngayon, ginto na. Yun, eksakto. Buti na lang malaki yung kinuha ko na plastic.
Ayun guys, inom tayo ng ano nga ito? Buko, sabaw. Linis ng karburador guys. At saka iba pang mga part. Nasa three hundred fifty. Hindi ko alam kung kasama pa yung labor doon. Kung kasama na yung labor. So good luck. Ha?
Hindi ka na magigilid dito.
Yeah.
Kaya meron
Dati ganyan, oh, ginaganyan ko pa eh, para lang makaumandar siya eh.
Hirapan ka, bago pa eh.
Ha?
Pero pag nalobat, dali mo ulit tayo dito. Papasok na lang natin.
Oh, bago pa yan eh. One week pa lang eh, mahigit.
Sarado na. Lord, palitan mo ito, Lord, ha?
Ah?
Lord, palitan mo ito.
Filter? Ano yan? Filter? Ah?
Sarado na. Nahirapan na umikot na ako.
Magkano ang ganyan?
Kaya ganito magkano? two fifty.
two fifty? Dalhin ko na lang yan ha. Pakita ko lang doon sa isa.
Wala air cleaner yan. Wala, wala air cleaner nakalagay.
Ah? Nagpalit tayo guys ng filter. two hundred fifty. So three fifty, four, five, six. Ayun.
Na doon, ang ganda ba? Ako walang signal-signal. Isla.
Walang media daw, pre. Walang media. Wala. Yung radyo lang. Nakapasok ang media doon. Wala eh.
So ito guys, J P Rizal to ha.
May dagat talaga ako eh.
J P Rizal Street. Pero ang haba nito guys, parang avenue na. Hanggang doon yan sa Marikina. Pero street pa rin ang tawag.
Ang liit lang ng kwan ko, ano? <laughs> Ang liit lang ng lalagyanan ng tolls. <laughs> Piranggot.
Kaya parang puto ng lagayan.
Ang liit-liit lang eh. Papilis lang talaga ang pwede dyan. Kaso lang napapasok din ng ulan yan.
Oo, parang
Ah, na, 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 pinapasok ng mga ulan yan. Kaya wala din, hindi rin pwede sa mga papilis mo.
kailangan lagi naka-plastic.
Oo, kailangan naka-plastic. Ito dati, nung mag-rehistro ako, ginagamit ko to. Ito ang pinagawa nila. Ngayon hindi na siya pwede.
Malaki.
Iba na, ganyan na oh.
Ganun kalaki oh. Yan.
O yan yan. Ito sa akin. Yan yan, pinagawa nila. two hundred fifty ata yan. Pero bakal yan.
Yan ang, yan.
Yung iba kasi plastic eh.
Bulok yung gawa ng L T O. Bulok ang sistema ng L T O.
Pabago-bago sila, no?
Hindi. Kasalanan nila kasi wala silang binibigay na plaka.
Oo. Hindi, ang plaka kasi nito, yung nakakuan pa, yung nagkaroon pa ng mga issue.
Ang Kurakot.
Oo.
Kurakot yan.
Nasa kwan daw eh. Nasa P R pa raw ang mga plaka ng mga ito, two thousand sixteen.
Uy, pare. Kaya pala hindi ka na nag-uwi.
Talagang hindi ako nagangamba pag siya ay mag-aayos. Magaling siya. Maingat. Kasi yung iba yung parang natatakot ako eh. Parang mapipiak sa kanila.
Haba pa ng pila dyan pag
Paghawak nila, para pag uh, nila, hindi nila makuha, parang hirap silang kuhanin.
Kulang pa ano? Ha? Yan pa lang.
Oo, parehas ko ngayon. Kasi nung buwan pa na yun eh.
Kaya nagpa-planta ka para makapabili.
Magaling talaga. Magaling siya guys. Gumawa. Tingnan natin mamaya kung magkano babayaran ko. Basta ang alam ko parang kulang-kulang isang libo. Sa six hundred plus. Kulang? Ito, mayroon ako rito. Ah. Yeah. <laughs> Yun na. Move ko lang. Ngat. Diretso na.
Umaga, padyak muna. Papaakyatin mo muna lang eh. Huwag kang pupusta.
O, pinapadyakan ko yan sa kwan eh, para umakyat.
Para makikila.
Mga walong padyak yan bago so eh, kwan yung kwan.
Wag lang, wag, wag mo i-rekta sa start.
Oo. Hindi agad yung kwan ka. Nakuha ko yan bago eh, kwan eh. Para makaakyat yung gas na. Sige, dyan lang. Sapakan. Mandar ba? Ay, mandar pala. Mandar ah?
Wala.
Ah.
Okay, start mo rin.
Magkano po?
Kaya, libo lang ah.
Hmm. Kasama na yung labor dyan.
Ito po.
six hundred. Kasama na po yung labor.
Kasama na po yung air filter.
Air filter saka labor. Nandiyan na. Okay. Ito po. Thank you.
Salamat po.
Mm-hmm. Guys, so.
So yun guys, hanggang dito na lang ating video para dito sa pagpakumpuni ng aking o repair ng aking motor. So yan, okay na siya. Ang start niya, wala nang problema. So thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. Kung gusto niyo magpaayos guys dito, nandito lang to sa J P Rizal. Ayan yung kanilang pangalan. M C twenty twenty Camsteel Motorcycle Parts, Accessories and Services.
Alright, alright, alright.